Oh, bibigyan ng konti, bibigyan ng konti. Oh. Kunti lang. Pang merienda nyo, alas diyes. Oh. Oh. Pang merienda, alas diyes. Ayan. Starter na yan, starter. Tapos na doon sa pre-starter. Oh, starter na ito. Pang merienda lang yan, pang merienda. Oh, malalaki ang butil niya. Dati, pre-starter. Ngayon, starter na. Ayan sila. Pang merienda lang yan. Alas diyes. Okay. Yan yung tubig nila. Bahagyang tumutulo. Maghapon na yan. Yan, yan tulong yan. Maghapon na yan. Oh. Ayan, dyan sila naliligo. Oh. Paliguan nilang yan. Ayan, paliguan nila. Kaso lang minsan dito na pumupupo sa ano, tubig. Dito sila pumupupo eh. Pasintabi sa mga kumakain. Dakutin muna ito. Ayan, merienda yan, merienda. Dakutin ko muna to. Dito ko tinatapon. Yan yung mga chicken. Hindi makita yung ano, Rhode Island Red nasa lilong. Ah, merienda niya, merienda, tama na yan.
Mamaya na uli. Mamaya na uling hapon. Alas singko, alas kwatro. O, yung tubig na yan. Maghapon na niya yan. Basta yung tulong yun. Yung uh, patak-patak na tulong yun, maghapon na yan. Open. Naglimlim yung ano. Yung androlop, oh. Tataka ako bakit may puti. Lima yan, lima. Dalawa yung parang, hindi ko alam kung puti o itlog ng ano yun, Brahma. Tapos yun, may itlog pa rin yun. Kailangan makulikta yun mamaya. Baka madurog pa nila. Yan sila, yung puting yan, hindi ko alam kung yan ay Brahma eh. Parang Brahma eh. Itlog ng Brahma. Akala ko itlog pa ng Androlop yan. Bali, mayroong apat na hindi napisa dyan. Nasa ilalim. Ayan o. Ayun. Parang ano, itlog ng an, ano, ano eh. Brahma. Kasi puti eh. Mapula-pulang puti. Mamaya ko nakukuliktahin to. At ako'y bibili ng tabletas kasi mga sinisipon eh. Nagrepilaw kanina ng tubig eh. Ayun. Nakakapagtaka, ma mainit ang panahon eh, bakit sinisipon tong karami? Sinisipon. Yung dalawang yan parang itlog nito eh. Brahma. Ito yung igagamot ko sa mata ng manok. Yan o. Gentamicin Oculin. Yan. Kasi ito kahapon, ng isang araw. Eh, sinabong. Tinamaan ng mata. Ayan, pikit-pikit. Pero ngayon medyo nakakamulat na. Kahapon yan, paga. Ayan, kaya papatakan natin. Papatakan natin. Dalawang drop lang, dalawang drop. Dali.
Dalawang drop. Ayan o. Sinabong ba naman eh. Wala siyang magawa. Bigat siya eh. Eh, apat na kilo ba naman yung bigat niya eh. Makakapalo ba yan? Androlop, nakipagsabungan. Meron pa, meron pang tabletas na bibigay kasi may sipon. May sipon pa eh. Ito. Meron pa rito yung pang ano. Pang, ito, ito, ito. Ayan o. Amoxicillin. Ayan. Para sa sipon. May sipon siya eh, may sipon. Oh, tabletas. Tabletas naman, tabletas. Binigyan natin ng isang tabletas. May sipon eh, may sipon. Inihiwalay ko na nga, dinala ko rito sa itaas. Oh. Buti medyo nakakamulat na. Yung kanan ang nabulag. Medyo nakakamulat na eh. Kukuha ko ng ano, pamposte to. Pamposte. Ipoposte ko ron dun. Sa gilid ng resort na yun. Doon sa mainit na yun, papunta rito. Ayan, papunta dito. Dito, dito, ayan. Buhat doon, papunta rito. Ayan, dyan. Para kasi yung manok doon sa itaas, malalaki na sila. Pwede na siguro pakawalan dito. Balak ko dito, dito papakawalan. Sa tinaniman dati ng Madre de Agua.
Baka sakaling uh, <clears throat> mapaitlog ko yun. Yan, malaki yan. Depende yan kasi may mga ilang pirasong tanim na dyan ng ano, ng Madre de Agua dyan. Pero mas maganda dyan, manok muna, manok. Kaya ito, oh, lalagay ko ron. Kukuha pa ako dyan. Hinto muna ito, hinto. At uh, dumating daw yung ipa. May nakuha na akong tatlo, ayan. Isa, dalawa, tatlo. Mga dalawa pa ang kukuhanin ko dyan. Kaso lang mahihinto dahil uh, may dumating daw ng ipa. Panlagay dun sa kulungan ng baboy. Ayan. Siguro kukuha pa rito mga dalawa pa siguro. Ayan. Makakakuha pa siguro dyan mga dalawa. Para kompleto na siguro yung pamposte. Ayan. Pasensya kayo mga manok ha. Istorbo kayo. Wala namang naitlog yata eh. Oh, wala. Walang naitlog. Mamaya pa siguro. Ito, naitlog na isang yan. Dadalawa lang naman yung naitlog. Tsaka yun. Ewan ko lang yung Brahma kung naitlog yun. Kuhanin ko muna yung ipa. Masaya ang halaman ngayon namin. Masaya ang halaman. Inulan kagabi. Malakas ang ulan kagabi eh. Ayan o. Masaya ang halaman. Inulan kami kagabi. Ayan. Ganda, maganda yung ulan kagabi. Malakas-lakas. Sana masundan uli. Ayan, five thirty ng umaga. five thirty ng umaga. Oh. Buti binaba ko yung trapal kagabi. Kasi alam ko lalakas ang ulan eh. Kaya binaba ko yung trapal. Ayan sila.
Hello mga peggies. Kamusta kayo mga peggies? Ayan. Sarap tulog nyo ah, mga peggies. Ah. Sarap tulog nyo ah, mga peggies. Papatayin ko muna yan, no? Yung sensor light. Papatayin muna yung sensor light. Mamaya pa yan. Ano lang. Para hindi lang sila magulo. Binigyan ko ng konti.
Mamaya uli, mamaya. Ay, tinas ko lang yung trapal. Mamaya, mamaya uli. Pang ano lang yan. Mamaya, kukuha uli. Yan sila. Daming laglag na mangga. Oh. Daming laglag na mangga. Ayan oh.
Hey kid, don't ever let them get inside your head.
Nakakuha ito mamaya.
Tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.
Pakain sa ano, pakain sa manok.
Don't let them guide your life towards regret.
Wala akong lalagyan eh.
I'll fight for what I love with every breath.
May pakain sa manok.
My past is filled with things I Won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright.
Ah, plastic dito.
Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime.
Walang plastic dito, maipakain sa manok to eh. Kainin to ng manok eh.
Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive.
Oh, sayang, nalalaglag eh.
Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down.
Dami oh.
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.
Kalimutan ko magdala ng lalagyan eh.
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Kalimutan ko maglagay ng dala na lalagyan. Nilinisan pala ito ni Bayaw ka ng hapon. Dami oh. Laglag na mangga. Kainin ng manok to eh. Tapupulutin ko nga. Yan yung mangga mamaya. Chapin ko yan.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care.
Chachap-chapin ko yan mamaya.
Anytime I make some progress, I can see that they care.
Okay.
I think everyone's against me, maybe something in the air.
Share lang po, comment, subscribe, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga videos ni Katsi.
Am I paranoid? I swear a voice
Hanggang sa muli, bye-bye. Maingay itong manok ko.
I'm not wasting any more
Oh, maingay yung ano. Maingay yung manok.
Is what defines. So I won't give up.